Hello mga kapalablabs! O ayan po, yan na po yung Kubota Harvester. Papasok na po yan sa palayan namin para anihin po yung mga palay. Okay, mag-i-entrance na po yan. Saludo po ako sa driver kasi kahit gaano ka kipid yung daan, ay hinahanapan niya ng paraan para makapasok. O yan, nakapasok na po. Yan. Papunta na po yan sa palayan para anihin na yung mga palay. Yan po yung mga farmers namin, kaway-kaway. Kahit gaano kapagod, gaano kainit, masaya pa rin sila. Kasi malaki na po yung kilo ng palay ngayon. Siguradong matutuwa talaga yung mga farmers kasi makakapag-ipon talaga sila sa laki ng itinaas ng presyo ng palay ngayon. O ayan, ang ganda po ng panahon dito sa probinsya namin. Ayan po. Yan, super ganda ng panahon na binigay ng Panginoon para makapag-ani ng mabuti yung mga farmers. Thank you for watching po!